Ito ang batang sinamahan ng alaga niyang aso nang maligaw siya sa gitna ng gubat. Siya si Karina Chikitova, 3 years old na taga Siberia. Sa bahay nila, ang madalas kasama lang ni Karina ay ang aso nga niyang si Naida na palagi nga lang silang naglalaro at nakasunod nga lang palagi sa kanya itong si Naida. July 29, 2014, pumasok nga sa trabaho yung tatay ni Karina at dito nga naisipan ni Karina na sumunod sa tatay niya kasama nga si Naida. Sa pagdaan nga nila doon sa may gubat, biglaan na lang nawala sa paningin ni Karina yung tatay niya na naging dahilan para maligaw nga sila. Maya-maya nga lang, dito na nga napansin ng mga magulang ni Karina na nawawala nga siya, kaya naman dito na sila humingi ng tulong. Ayon sa mga magulang ni Karina, sobra-sobra yung pag-aalala nila dahil nga doon sa mga gubat sa kanila, napakaraming mga wild animals katulad nga ng mga wolves, bears, na posibleng umatake or kumain nga kay Karina. Habang nawawala nga si Karina, ang iniisip na lang ng mga magulang niya ay kasama naman daw niya si Naida na paniguradong piniprotektahan siya. Sa loob ng gubat, sinusubukan naman ni Karina ang lahat para nga makauwi, pero since 3 years old pa nga lang siya, hindi nga ito magiging madali. Para lang makasurvive sa sobrang pagkauhaw at sobrang pagkagutom, dito na nga kumain ng berry si Karina tsaka umiinom siya doon sa tubig galing sa ilog. Lumipas ang ilang oras na umabot nga ng ilang araw, pero hindi pa nga rin nahahanap sina Karina and Naida. Given kung gaano nga kalamig sa lugar nila lalo na tuwing gabi, dito na nga yumayakap si Karina kay Naida para lang mainitan siya. Tuwing may mga lumalapit pa nga daw ng mga wild animals kay Karina, dito nga daw uma-action si Naida para nga lang protektahan si Karina. Kahit nakakakain naman ng mga berry si Karina, dito na nga siya unti-unting nanghina, siguro nga sa sobrang pagkagutom at sa sobrang pagod na rin, at siguro napansin nga rin ito ni Naida. Kaya naman isang araw, dito na nga umalis at iniwan nga ni Naida si Karina sa isang damuhan para humingi nga ng tulong para kay Karina. Luckily, nakabalik naman itong si Naida doon sa may bahay nila at nakita nga siya ng ilang mga rescuers at dito na nga nila napansin na parang gusto nga daw bumalik ni Naida doon sa may gubat. Kaya naman, dito nga sila nagbakasakali at sinundan nga nila si Naida at makalipas nga ang ilang araw, dito nga sila makakarating sa isang damuhang parte ng gubat kung saan nga nila makikita si Karina na sobrang nanghihina na. Ayon doon sa mga unang nakakita kay Karina, sobrang dami daw nitong kagat ng lamok sa buong katawan, pero maliban doon, mukhang okay naman daw siya given kung gaano nga siya katagal nawala. Para makasigurado, dito na nga nila dinala sa ospital si Karina, samantalang si Nadia ay iniwan nga doon sa may bahay nila at iniintay na nga lang siyang makauwi. Nang tanongin ng mga rescuers si Karina kung paano nga siya nakasurvive sa loob ng gubat, ang sabi niya lang, "It was Naida who rescued me. I was really, really scared, but when we were going to sleep, I hugged her, and together we were warm." Sa kabuuan, 11 days na ligaw sa gubat sina Karina and Naida at sinamahan nga lang nila isa't isa maliban doon sa time na umalis nga si Naida para humingi nga ng tulong para kay Karina. Sa paggaling nga ni Karina, agad naman siyang binalik doon sa may bahay nila kung saan dito na nga sila ulit nagkasama ni Naida. Sabi pa nga nila, pinagalitan pa nga daw ni Karina si Naida noong una dahil nga daw iniwan siya, pero ang hindi alam ni Karina, umalis lang si Naida para humingi ng tulong na hindi nga niya kayang maibigay. Ayon pa nga doon sa isang rescuer, "Thank God the girl is safe and sound.
In thanks to the dog who did his duty by his young owner when it really mattered to save her life. Dahil sa kabayanihan ni Naida at sa sobrang nakaka-amaze na pagka-survive nga ni Karina, pinagawan sila ng estatwa doon sa lugar nila. Ginawan din ng libro yung kwento nila at ginawan din ng movie na ang title ay Karina. Sadly, ilang years later, pumanaw na nga rin si Nadia dahil sa katandaan, samantalang si Karina ay nangangarap nga maging doktor. Ayon kay Karina, wala na daw siyang maalala doon sa mga nangyari sa kanila doon sa may gubat. Pero kung tatanungin daw siya kung naaalala daw niya si Naida, syempre naman daw dahil hindi hindi daw niya makakalimutan yung kaibigan niyang nagligtas sa kanya.